And then ngayon, mga kaibigan ko, punta muna tayo dito sa may taas kasi yung pinagkuhaan na natin ng tino-tino nung nakarang araw ay may tila merong hinog, no? Para makita kong kulay dilaw dito. Tara, puntahan natin kasi baka hinog na siya at para madagdagan din natin ang pagtikim ng tino-tino. Sobrang sarap niya, mga kaibigan ko, promise. Oh my God. Pinagpawisan ako sa bundok, mga kaibigan ko. Yan, no? Nagdala na ako ng towel. Ay, itong panyo ko, mga kaibigan ko, ay pinahid ko to doon sa Santo Niño sa Cebu. Kaya, ano siya, effective siya. Nakakawala siya ng mga negative vibes, no? Yung mga negatibong mga ano, nawawala. Oh my God. Ah. Guys, ang daming bunga. Promise. Oh my God. Oh, tingnan nyo. Pak. Di ba ang daming bunga? Oh my God. Ah, kuha tayo ng isa. Oh my God. Dalawa. Oh my God. Dami. Ah, tatlo. Wow, ang daming bunga. Apat. Wow. Pa. Apat, lima. Oh my God. Lima. Tama eh, madaming hilaw, mga kaibigan ko, no? Ayan, mga hilaw pa yan, yung kulay green. Hilaw pa. Ah, ito hinog-hinog na to. Anim na nakuha natin, mga kaibigan ko. Oh my God. Ah. Anim. Oh my God, pito. Pito. Pito na. Walo. Oh my God. Walo. Siyam. Hala. Siyam. Yung iba ano lang, maniba lang. <sighs> Mga kaibigan ko. Oh my God. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4. Siyam ang nakuha ko, mga kaibigan ko. Ang daming hinog ngayon kasi nga nakakuha kami dito ni Adam at ni Ara nung nakaraang araw. Mga tatlo lang yon. Ngayon, siyam na, no? Anyway, marami pa siyang bunga, mga kaibigan ko. Ayan. And syempre, hintayin na muna natin siyang mahinog, no? Next day, mahihinog na yan. Sobrang daming bunga. Maliit na puno pero puno siya ng bunga. Hitik siya ng bunga. Ang sarap nito, mga kaibigan ko. Oh, oh my God. Ang sarap-sarap nito. Ay! So ngayon, titikman na natin ito, mga kaibigan ko, no? So ito na. <laughs> Ito na siya, mga kaibigan ko. Pagkalami ah.
Manamis-tamis na maasim-asim na masarap. Oh my God!